Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanong na mga kapatiran natin, pwede bang maglagay ang isang nag-aayuno ng ipinapahid na mga gamot katulad ng, ng Bitit o Vicks o kaya ay uh, Efficascent Oil o anumang mga ipinapahid, halimbawa masakit ang ulo, nagpapahid siya ng bitit dito o gamot, o kaya ay sa ilong, maglalagay siya ng pangpapahid diyan kasi may sipon, o saan man niya ipapahid dito sa kanyang katawan ang gamot na yan, yan ba ay nakakasira ng fasting? Yan po ay hindi po nakakasira ng fasting kasi hindi naman po yan matatawag na pagkain o inumin. Ibig sabihin, wala pong problema na magpahid tayo ng anumang gamot sa katawan natin. Halimbawa, masakit ang ulo mo, masakit ang kamay mo, may sipon ka, o maglalagay ka ng magpapahid ka sa labi mo kasi nagda-dry dahil nga malamig na kailangan maglagay ng Vaseline o anumang bagay na ipapahid mo sa katawan mo bilang gamot, ay hindi po ito nakakasira ng fasting. Hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.